Hello, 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 hello mga ka-colors! Tayo na dito! Now na! O mga ka-colors, welcome, welcome, welcome. For today's video, nandito tayo sa bahay ng aking kakilala o kasama sa trabaho dito sa may Abha. Grabe kung makikita niyo yung apartment nila mga ka-colors, akala mo, condominium talaga. Ang ganda lalo na sa loob. Kaya samahan niyo ako, pasukin natin sa loob. Tara na! Now na! Psh! Hello, hello, hello mga ka-colors. Thank you, thank you for today's video. Samahan niyo nga po kami dito sa loob ng apartment ng aming mga kasamahan sa trabaho. At pagpasok nga, my gosh, super ganda. Para siyang hotel type. Grabe, lobby pa lang po yan mga ka-colors. Grabe, ang ganda. May elevator. Hanggang fourth floor ata tong building na to. Puro mga tenant dito. Family flat. Ibig sabihin, yung family flat na to ay pampamilya na apartment. Yes, mga ka-colors. Pero nasa basement yung apartment ng mga kasama ko, mga ka-colors. And of course, napaka-thankful ko mga ka-colors dahil dito sa Saudi, nakahanap na naman po ako ng mga bagong mga kaibigan at bagong kakilala na mababait po talaga. Talaga inaasikaso kami mga baguhan, ginaguide kami at hindi kami pinapabayaan. Paganda! Si Princess Fiona, busy-busy. Ayan. Ayan, kusina. Ayan. Bongga. Saddam. Yes. Habibi, say hi. Shukran. Ayan, marami silang niluto. <laughs> Bongga. Bumisita kami dito sa kaibigan namin sa apartment nila. Grabe, ang dami nilang handa. O, di ba? Ang dami nilang handa. O, nakatago pa yung iba. <laughs> Iba talaga mga Fire Nation. Yes, ang ganda pa ng lutuan nila. Kasama na yung lutuan na yan, Day. Dito na yan. Ay! Sino yan? Say hi to my vlog! Ay, ang ganda, ang nipis! Oh, ayan si Rafa. Ang nipis. Ayan si Mama Ken. Hi, Mama Ken! Oh my gosh. Ayan si Lona. Ang nipis, si Sky. Marinela in the house. Yes. Then, Master of Ceremony. Yes, ito yung may-ari dito, bongga. Ang ganda ng room niya. Look at that. Di ba? Ang ganda ng room niya. O, see? Ang bongga.
Uy, tawag nito. Kumain na daw kayo, sabi ni ano ni Manang.
Yes.
Luto na.
Agad na? Super thankful lang ako mga ka-colors. Sabi ko nga may mga natagpuan akong mga bagong kaibigan, mga kapwa Pilipino ko, mga ka-colors, nakatrabaho ko din po.
Although magkakalayo-layo kami ng mga area or location dito sa Saudi, pero yun, every now and then, every week, halos once a week, nagkikita-kita kami, nagsama-sama, nagkakabanding-banding. Kaya natutuwa din po ako na may mga bago ako nakilala dito na super ang babait po at hindi kami pinapabayaan, ginaguide kami dito at tinuturuan kung ano pa yung mga dapat naming malaman at mga iiwasan dito sa bansang ito. So sila yung malaking tulong, sila rin po yung tumutulong sa amin para mabawasan po yung homesick na sinasabi o tinatawag natin dito sa Pilipinas. Kasi nga ang hirap po talaga dito mga ka-colors kung mag-isa ka lang, wala kang mga malalapitan na mga kaibigan. Yun nga lang, ang maswerte kami kasi sa mga nalalapitan namin mga kaibigan, ang babait nila. Ang babait nila, tapos tinuturing na talaga kami ng mga kasama nila dito na talagang parang matagal ng mga kakilala. Kasi talagang hindi po kami pinapabayaan, sinasamahan kami. Lalo kami mga mahalaga kaming gagawin na kailangan namin ng kasama. Kasi unang-una nga mga bago lang kami dito, hirap din po kami magsalita ng Arabic. Kasi hindi din po talaga biro magsalita dito ng Arabic kasi nga mostly dito sa province na napuntahan namin, hindi sila marunong mag-English. More on Arabic lang talaga, kaya kailangan kami yung mag-a-adjust para makapag-usap. Pero yun nga, thankful kami kasi yung mga kasama namin talagang dinadamayan kami, sinasamahan kami, sila yung nakikipag-usap pag kailangan namin mag-transaction doon sa mga gagawin namin. Kaya super pasalamat lang din talaga kami sa suporta nila. At dahil dyan, ito na yung time na nakakalungkot man, kailangan na namin umuwi kasi kailangan na magpahinga kasi dito talaga oras lang din yung igagala natin, papasyal. Kasi nga po yung mga kasama din natin, may kanya-kanya mga trabaho at ganoon din kailangan din magpahinga. So maraming salamat talaga. Thankful kami sa mga kaibigan namin na napinuntahan namin dito. Nakailang bahay na rin kaming napasyalan dito sa Abha na mga kasamahan namin mga Pilipino, kasamahan sa trabaho na talagang napaka-warm yung welcome sa amin. Pinakain, pinatuloy kami at talaga inasikaso, lalo na kami mga bago kasi kami. So nag-uumpisa pa lang kami mag-explore dito sa bansang ito. But anyway, maraming salamat din po kasi nandyan kayo. Although sabi ko nga may nawawala, may umaalis, pero may pumapasok, may dumadating sa buhay natin. Yun nga, yung mga bago nating nakilala dito sa Saudi Arabia na talagang hindi man tayo nagkakilala ng matagal at dito lang nagkakilala, pero parang kapatiran na yung turingan kasi talagang inisip din nila, ganun din ang pagdaanan din nila noon, kung gaano kahirap pag mag-isa ka lang talaga, lalo sa bansang napakalayo sa bansa mo. Okay, alright mga ka-colors, maraming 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 salamat din po sa inyong walang sawang pagsuporta, pagsubaybay sa ating Samtakan Channel at maraming salamat din po sa inyong lahat. Bye!